Ang kwentong ito ay tungkol sa isang lalaki na nagngangalang Aaron. Ipinapakita si Aaron na pumupunta sa isang lugar para sa hiking. At ang lugar na ito ay ganap na tiwangwang. Walang tao kahit sa malayo. Nakasalubong ni Aaron ang dalawang babae doon. Sa totoo lang, naligaw ng landas ang mga babaeng ito. Pagkasabi nito, lumapit agad si Aaron sa mga babaeng iyon. Itinuro sila ni Aaron sa tamang landas habang tinutulungan sila. Pagkatapos ay nagsimula siyang maglakbay kasama sila, ginagabayan sila. Sinabi ni Aaron sa kanila nang tumawid sila sa isang malaking distansya. Alam ko rin ang ibang direksyon ng landas. At nagbibigay ako ng garantiya na labis kang mag-e-enjoy sa paglalakbay na ito. Ngayon ay nagsimula na silang pumunta sa bundok. At ang mga landas na ito ay napakakitid. Tumalon mula roon si Aaron nang mauna silang tatlo sa lugar na iyon. Sa pagsaksi nito, ang mga babaeng iyon ay natakot sa pag-aakalang si Aaron ay bumagsak. Pero agad silang tinawag ni Aaron mula sa baba. Sa totoo lang, maraming tubig. Ito ay isang pool. Ngayon ay pinakiusapan na rin ni Aaron ang dalawa na tumalon pababa. Pagkatapos ang parehong mga babae ay tumalon sa tubig isa-isa. Sa paggawa nito, labis nilang nasisiyahan. Tuwang-tuwa sila doon. Pagkatapos silang tatlo ay nauna sa kanilang paglalakbay. Kinailangan ni Aaron na sumulong sa hiking pagkalabas sa lugar na iyon. At ang dalawang babae ay kailangang pumunta sa kanilang bahay. Kaya nag-selfie sila dito bago maghiwalay. Tinanong sila ni Aaron, magkakaroon ba tayo ng pagkakataong magkita muli? Sabi sa kanya ng isa sa mga babae sa pagitan nila, may party bukas ng gabi. Maaari ka ring bumisita doon. Maya-maya pa ay lumayo si Aaron at nagpaalam. Naglalakad na ngayon si Aaron sa kabundukan. Tuwang-tuwa siya at sapat na rin ang kanyang pagsasaya sa hiking na ito. Ngunit ang mga landas ng mga lugar na ito ay napakakitid at nagbabanta. Nang bumaba si Aaron mula sa dalawang makitid na bundok, may malaking bato. Nang kinuha ni Aaron ang suporta ng batong iyon. Kasabay nito, ang batong iyon ay nadulas. Pagkatapos ang kawawang si Aaron ay nagsimulang bumagsak. At ang batong pinagdaanan ni Aaron. Nahulog din ito sa kanang kamay niya ni Aaron habang gumugulong pababa. Ngayon ang kamay ni Aaron ay nakaipit sa ilalim ng isang bato sa pagitan ng dalawang makitid na landas sa bundok. Samantala, wala naman siyang masyadong pinsala. Ngunit hindi nakakawala ang kamay niya sa lugar na iyon. Pilit niyang tinatanggal ang kanyang kamay mula roon ngunit walang kabuluhan. Nang maramdaman ni Aaron na ang kanyang kamay ay hindi makakawala sa lugar na ito. Kaya sinimulan niyang tawagan ng malakas ang dalawang babae para humingi ng tulong. Sa kasamaang palad, hindi maeko ang boses niya sa lugar na iyon. Dahil ito ay makitid na lugar ng bundok. At upang eko ang tunog ng boses mula rito, kung saan walang tao o hayop kahit na ang presensya ng ibon ay hindi maaaring ipalagay sa malayo. Ito ay hindi kapani-paniwala. Pagkatapos nito, binuksan ni Aaron ang kanyang bag at lahat ng kagamitan sa hiking na kanyang tinataglay. Inilabas niya ang lahat sa kanyang bag. Kakailanganin niyang umalis sa lugar na ito sa anumang paraan. Dahil alam niyang walang bumibisita dito sa loob ng maraming buwan. May kutsilyo rin sa mga gamit na inilabas niya sa bag. Pagkatapos ay sinubukan niyang basagin ang bato sa isang tabi sa tulong ng kutsilyong iyon.
Ngunit ang batong ito ay napakatibay. Ito ay kasing solid nang hindi ito nakakakuha ng anumang epekto. At saka doon nahawakan ang kanang kamay niya. Kaya nakakahanap din siya ng mga isyo upang kumilos gamit ang kaliwang kamay. Sa kabila nito, hindi nawawala ng lakas ng loob si Aaron. Samantala, nahulog ang kanyang kutsilyo na dumudulas mula sa kanyang kamay. Ngayon ay hindi na niya mahuhuli ng kamay ang kutsilyong iyon. Malayo kasi sa kanya ang kutsilyong iyon. Ngunit kinaladkad niya ang kutsilyong ito patungo sa kanya ng matalino sa ilang paraan. At sinimulan niyang putulin muli ang bato ngunit walang silbi. Matibay ang batong iyon kaya natapos na ang talas ng patalim. Sa unang tingin, lumalalim na ang gabi. Lumipas ang maraming oras na nakulong dito si Aaron. Wala siyang naiintindihan kung paano siya makakaalis dito. Kaya't ipinagpatuloy niya ang kanyang pagpupumiglas upang palayain ang kanyang kamay mula doon. Sa paggawa nito, darating din ang susunod na umaga. Ngayon dalawampu't limang oras na ang lumipas mula nang mahulog si Aaron dito. Hindi siya lumalayo para makalaya sa lugar na ito. Pagkatapos ay binuksan niya ang kanyang kamera at nagsimulang mag-record dito. Kung saan itinala niya na ako ay nakulong dito sa huling dalawampu't limang oras. At walang nakakaalam na nandito ako. Hindi kasi ako nagpaalam kahit kanino bago pumunta dito. At nagkaroon din ako ng kakulangan ng mga nakakain na bagay dito. At mayroon lamang apat na raan hanggang five hundred megaliters ng tubig para sa inumin. Naririnig niya ang boses ng isang tao mula sa likuran kapag nire-record niya ito. Dahil dito, nagsimulang sumigaw ng malakas si Aaron para humingi ng tulong. Ngunit ang kanyang pagsigaw ay nagpapatunay na walang silbi. Dahil walang tao. Makalipas ang ilang oras, dumidilim na naman ang gabi. At si Aaron ay nagsimulang makaramdam ng gutom. Nagsisimula siyang kainin ang mga ito. Pagkatapos ay naalala niya na naimbitahan siya ngayong gabi sa hapunan ng mga babaeng iyon. Tiyak na magkakaroon ng alak. Pagkatapos ay nagsimulang isipin ni Aaron ang party na iyon. Bukod dito, nagmonologue din siya. Naalala rin niya ang araw na aalis siya sa kanyang bahay para mag-hiking sa Sabado. Kung saan tumutunog din sa kanya ang tawag ng kanyang ina. Pero hindi niya sinasagot ang tawag nito. Ginagawa itong unrevealed na siya ay aalis para sa hiking. Ngayon walang nakakaalam kung nasaan si Aaron. Sa ikatlong araw ng Lunes, lumikha si Aaron ng isang maliit na gulong na may mga kwerdas. Tinatali niya ang batong iyon sa tulong ng mga lubid. Ang bato ay nahulog sa kanyang kamay. At sinusubukan niyang buhatin ang batong iyon sa tulong ng kabaligtaran na gilid ng lubid. Ngunit ang batong iyon ay hindi gumagalaw sa kanyang kinalalagyan sa kabila ng kanyang hirap. Nang maglaon, nagpupumilit siyang ilipat ang batong iyon habang kinukulong ang gilid ng lubid sa kanyang mga paa. Ngunit ang pagsisikap na ito ay nanatiling walang silbi sa oras na ito. Ang gulo ay tumataas dahil tatlong araw na ang lumipas. Ngayon ay natapos na rin ang kanyang inuming tubig. Ngayon ay mayroon siyang bakanteng oras dito dahil wala siyang gagawin. Kaya pinagmamasdan niya ang mga minutong bagay dito. Tulad ng isang ibon na lumilipad sa langit. Hindi rin siya makagalaw dito. At ang ilang mapanganib na insekto ay patuloy ding dumarating doon. Pagkatapos ay kailangan niyang hintayin ang kanilang pagdating. At si Aaron ay nakakakuha lamang ng labinlimang minutong paglubog ng araw sa lugar ng bundok na ito. Dahil ang sikat ng araw ay nag-aalis mula doon mamaya. Ngayon ay nabalisa si Aaron dahil sa gutom sa kapaligirang ito. Kaya napagpasyahan niyang putulin ang kamay niya ngayon. Kaya tinali niya ng mahigpit ang kanyang braso. At tinangka niyang putulin ang braso niya gamit ang kutsilyong hawak niya.
Ngunit natapos na ang talas ng patalim na iyon. Kaya hindi naputol ang manipis na layer ng kanyang balat gamit ang kutsilyong iyon. Palibhasa'y nabigo dito, itinala ni Aaron sa kanyang kamera na huwag kailanman bumili ng murang mga tool. Dahil wala silang silbi. Sa ganitong paraan, isang araw pa ang lumipas. Inaalala ni Aaron ang kanyang mga lumang araw sa pagsapit ng gabi. Namimiss niya ang kanyang pamilya, pinakamalapit na kaibigan, at marami pang kaibigan. Pagkatapos ang langit ay nagiging makulimlim kapag siya ay nawawala sa kanila. Sa unang tingin, nagsisimula ang malakas na ulan. Naubos kasi ang tubig na meron si Aaron. Kaya sinimulan niyang punuin ng tubig ulan ang kanyang bote ng tubig. At doon na rin nagsimulang umagos ang tubig sa mga makitid na lugar sa kabundukan, kung saan nakakulong si Aaron. Ngayon ang ibabaw ng tubig ay tumataas sa unang tingin. Dahil dito, nagsimulang malunod si Aaron dito. Kaya ang likidong tubig ay masiksik kaya ang mga bagay ay nagsisimulang lumutang dito. Kaya sinubukan din ni Aaron na buhatin ang batong iyon, lumipat sa tubig. At itinaas niya ang batong iyon pagkatapos ng malaking problema. Dahil dito ay napalaya rin agad ang kamay niya sa batong iyon. Pagkatapos ay tumakbo si Aaron sa kanyang sasakyan palabas sa lugar na iyon. Nag-drive siya palayo, sumakay sa kotse niya. Pero panaginip lang niya iyon. Dahil hindi naman ganoon. Nakakulong pa rin siya sa lugar ng bundok. Ngayon ay nagsimula na siyang sumigaw ng malakas ng isang beses. Nagsisimula siyang mag-hallucinate dahil maraming araw na ang lumipas sa pagkakakulong. Apat na araw na ang lumipas na nakakulong si Aaron dito. Ngayon ay ang kanyang ikalimang araw. Kaya ang kanyang pag-uugali at kaisipan ay nababago ng malaki. Ginagawa niya ang isang panig na pag-uusap, komentaryo, tumatawa siya at sinasabi rin ito. Kung natanggap ko ang tawag mula sa aking ina sa araw na iyon o sinabi ko sa kanya na papunta ako dito baka hindi ako matrap dito. At sa tindahan kung saan ako nakabili ng mga hiking essentials, wala rin akong sinabi sa kanya. Maaari niyang iulat ang kanyang pagkawala kung alam niya ang tungkol dito. Dahil dito, maaaring pumunta ang sinuman para hanapin siya dito. Sabi ni Aaron sa kanyang mga magulang dito, I have great affection for you. Sa totoo lang, nire-record ni Aaron ang lahat para sa kadahilanang ito dahil natapos na ang lahat ng inaasahan niyang makalaya sa lugar na ito. Dahil siya ay nauuhaw, nagugutom, at walang lakas ng katawan. At ang mabigat at hindi magagalaw na batong ito ay nagpakulong kay Aaron dito. Muling itinali ang kanyang kamay ng isa pang beses. At ang kutsilyo kung saan ang talas ay ganap na natapos. Hindi niya tinatangka na putulin ang kanyang kamay sa tulong nito. Ngunit sinimulan niyang saksakin ang kanyang kamay gamit ang harap na bahagi ng kutsilyo. Tinusok niya ng napakalalim ang kutsilyo sa kanyang kamay kaya napunta ito sa buto ng kanyang kamay. Dahil dito, nagsimulang dumugo ang kanyang kamay. Ngunit hindi na humakbang pa si Aaron. Sa ganitong paraan, isang araw pa ang lumipas. Lalong lumala ang kalagayan ni Aaron nang sumapit ang ika-anim na araw. Nanghina siya. Mamamatay siya kapag hindi siya nakalaya dito. Iniisip din ni Aaron na ito ang batong naghihintay sa akin sa buong buhay. Ang landas sa bundok na ito ay naghihintay sa akin mula sa araw na ako ay ipinanganak. Ito na siguro ang destinasyon ko. Sinusulat niya sa batong iyon ang rest in peace. Sinabi rin niya ang kanyang pangalan kasama ang kanyang petsa ng kapanganakan. Dahil sigurado siyang hindi na siya makakalabas ng buhay dito. Nawala lahat ng tapang niya dito. Napagod din siya. Nagsisimula siyang makita ang isang bagay kapag naibalik niya ang kanyang maliit na kamalayan sa susunod na araw.
Pagkatapos ay nasulyapan niya ang isang maliit na sanggol sa kanyang paningin. Sino ang magiging anak ni Aaron? Nakikita niyang nakikipaglaro siya sa kanyang anak. Dahil dito, nagiging sentimental siya. Kaya ang kapangyarihan ay nilikha sa kanya. Kaya't sinimulan niyang itulak ang kanyang nakakulong na kamay sa tapat. Sa paggawa nito, nabali niya ang buto ng kanyang kamay. At ang kutsilyong taglay niya. Pinahasa na rin niya ito. At sinimulan niyang putulin ang kamay niya ng dahan-dahan. Sa ganitong paraan, pinuputol niya ang kanyang kamay ay ang katawan sa gayon malayo. At pinalaya niya ang kanyang sarili mula sa batong ito matapos putulin ang kanyang kamay sa ika-anim na araw. Kinunan din niya ng litrato ang kanyang kamay bago umalis sa lugar na ito. Yung kamay na nakahawak pa rin sa batong iyon. Ngayon si Aaron ay lumabas sa bulubunduking lugar na ito na nahihirapan. At napansin niya paglabas sa lugar na iyon ay naroon pa rin ang maulan na tubig doon. Pagkatapos si Aaron ay nagsimulang uminom ng maraming tubig, pumunta doon. Dahil hindi siya nakakain o nakainom ng tubig nitong nakaraang anim na araw. Kaya't napapawi niya ang kanyang uhaw ngayon. Nasasaksihan din niya ang isang ibong lumilipad sa kalangitan, na dati niyang inoobserbahan araw-araw mula sa lugar ng Tea Mountain. At itinuturing din niyang malaya ang sarili tulad ng ibong iyon. Ngunit hindi pa rin naging madali ang paglabas sa lugar na iyon. Dahil napakalawak at baog ng lugar na iyon. Pero hindi pa rin nawawala ng lakas ng loob si Aaron. Ngunit nagsimula siyang sumulong sa kabila ng matinding sakit. Pagkatapos ay nasaksihan niya ang isang pamilya doon na pumunta dito para mag-hiking. Pagkatapos ay tinawag sila ni Aaron at tumakbo sila papunta sa kanya. Tumawag sila ng security para sa tulong ni Aaron at pagkatapos ay isang helicopter ang dumaong doon. Pagkatapos ng eksena ay ipinapakita kung saan ganap na nakabawi si Aaron. At ang mga nakikitang larawan ni Aaron ng kanyang anak ay nagkatotoo din. Dahil may nakilalang babae si Aaron after three years. At kasal na silang dalawa. Pagkatapos nito, nabuhay ang anak ni Aaron na kamukha ng parehong bata. Sino ang na-visualize ni Aaron? Ngayon ay tinitingnan ni Aaron ang mga mata ng kamatayan sa loob ng anim na araw na ito. Sa kabila nito, hindi nawawala ang sigla ni Aaron. Umakyat pa rin siya sa bundok at nagpatuloy sa paglalakad. Kung saan siya bumibisita pagkatapos ay dapat niyang isulat ang kwentong ito bilang kung aling mga lugar ang napuntahan niya. Ibunyag natin ang nakagigimbal na katotohanan dito. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay na kasaysayan. Ibig sabihin, totoo na anim na araw nang nakulong si Aaron sa mga daanan ng bundok na iyon. Halos hindi niya ginugol ang kanyang oras doon. Isinulat din niya ang kanyang petsa ng kapanganakan at kamatayan sa mga bato ng lugar na iyon. At ang bato kung saan naipit ang kamay ni Aaron, ang bigat nito ay tatlong daan at animnapung kilo. Ngunit ang magandang kalidad ay hindi siya nawala ng lakas ng loob. Ito lang ang dahilan kung bakit siya nakaligtas sa loob ng limang araw. Pagkatapos ay tinulungan siya ng isang supernatural na kapangyarihan kung saan naisip niya ang kanyang magiging anak. Nagkaroon siya ng lakas ng loob sa pamamagitan nito at sa wakas ay nagtagumpay siyang makaalis sa lugar na iyon. Nakapanayam din si Aaron sa pahayag na ito kung naputol niya ang kanyang kamay noon. Pagkatapos ay nasayang ang kanyang maraming dugo at maaaring hindi niya mapalaya ang kanyang sarili mula rito.
Pagkatapos ay maaari rin siyang mamatay doon. Tapos mahina ang katawan niya kaya hindi masyadong nasayang ang dugo niya. Bilang resulta, ipinakita ni Aaron ang kanyang lakas sa pamamagitan ng pagtanggi na tanggapin ang pagkatalo. Pagkatapos, ang pelikulang ito ay nakompleto dito na nagpapakita ng eksenang ito. Salamat sa panonood.